Kaya ikaw, Alden, Yaya, lagi ninyong iisipin na ang pag-ibig ay hindi laro. Pag naglaro kayo, kayong dalawa ang matatalo. Ang pag-ibig ay siniseryoso. Kung hindi kayo seryoso, eh di magtumbang preso. Huwag na huwag niyong lalaruin ang damdamin niyo. Kung ano ang totoo, go, go, go! Kung ano ang nararamdaman, maging matapang, ipaglaban! Bang, bang, bang! <laughs> Game?
Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig.
Tingin!
Maghintay ka lamang,
Lola, yung sasabihin ko po.
Oh, ayan na!
Ayan na naman yan.
Ganyan ka sana,
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
dahil ganyan ako, laging tapat.
Dali, biti.
All of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give it.
Game na raw.